Muli, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Salamat sa Panginoon sa panibagong umaga na patuloy niyang ipinagkakaloob sa atin at tayo po ay nagbabalik sa ating pag-aaral sa salita ng Panginoon. Ngunit bago po yon, tayo pong lahat ay manalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lord, turuan niyo po kami. Samahan niyo po kami, Panginoon, sa aming pagninilay-nilay ng iyong mga salita. Tunay nga, Lord, kung wala ikaw, kung wala ang iyong gabay, Panginoon, mahirap para sa aming maintindihan at maunawaan ang mensahe mo, Lord. Subalit salamat, Panginoon, sa pangako mo, ang iyong banal na Espiritu na siyang magtuturo sa amin, Panginoon, at siyang gagabay sa amin upang higit naming maintindihan at maunawaan ang inyong salita, Panginoon. Sa iyo, Lord, ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po ay nasa ikalabing tatlong kabanata na ng aklat ng Exodus. At tayo po ay <clears throat> uh, mag-uumpisa sa verse one. Ang sabi po dito sa verse one, sinabi ni Yahweh kay Moises, "Ilaan ninyo sa akin ang mga panganay, sapagkat akin ang lahat ng panganay na lalaki sa Israel, maging tao o hayop." Ang salita pong ilaan ay kasing kahulugan ng i- iaalay or itatangi. Sa Ingles, consecrate or sacrifice. Ang, uh, ang idea pong ito ay ang paglalaan or paglala, pag-aalay ng firstborn or unang, uh, unang tao, unang bagay, or Uh, panganay sa, sa tao po, no? Pag, pag-aalay ng panganay sa Panginoon. So, ito ay maging tao o hayop, no?
Sinasabi po dito na lalo sa English yung word na consecrate or sacrifice, no? Sapagkat ang lahat ng firstborn or lahat ng panganay ay, again, uh, isinasaalang-alang ng Panginoon na ang bawat panganay o ang mga firstborn ay belong sa Kanya. May tatlong, ma, may tatlong bagay kung bakit itinuri ng Diyos na ang panganay or ang firstborn ay Kanya. Una po, dahil itinuring niya na ang Israel or ang bayang Israel ay uh, <clears throat> panganay, no? Na, at ito ay belong sa Kanya. Pangalawa, Pangalawa, dahil sa kadahilanan na ang firstborn po sa Israel, no, or sa kapanahunan nila ay napakahalaga at itinuturing nila itong pinakamainam. At pangatlo, ito po ay pag-alaala doon sa pagliligtas ng Panginoon sa mga panganay ng Israel noong pinatay niya ang lahat ng panganay ng Egyptians. Kaya naman dahil dito, bilang pag-alaala or bilang alaala at pasasalamat, no, sa pagliligtas ng Panginoon, itinatalaga po ang bawat panganay or ang mga firstborn na belong sa Panginoon. Verse three, sabi, sinabi naman ni Moises sa mga Israelita, aalalahanin ninyo ang araw na ito na inyong paglaya sa pagkaalipin sa bansang Ehipto. Mula rooy inilabas kayo ni Yahweh sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Huwag kayong kakain ng tinapay na may pampaalsa. Umalis kayo sa Ehipto sa araw na ito ng unang buwan. Dadalhin kayo ni Yahweh sa lupaing ipinangako niya sa inyong mga ninuno, sa isang mayaman at masaganang lupain, ang lupain ng mga Cananeo, Hiteo, Amoreo, Hevita at Jebuseo. Pagdating doon, ipagdiriwang ninyong taon-taon ang araw na ito. Ang kakainin ninyo sa loob ng pitong araw ay tinapay na walang pampaalsa, at sa ikapitong araw ay ipap- ipagpipista ninyo si Yahweh. Tinapay na walang pampaalsa ang kakainin ninyo sa loob ng pitong araw. At sa panahong iyon, huwag magkakaroon ng pampaalsa o tinapay na may pampaalsa sa inyong lupain. Again, uh, uh, alam ko nabanggit ko na to sa mga unang chapter, at uh, nagsisimbolo po doon sa tinapay na walang pampaalsa ang purity, no? Ibig sabihin, kaya gusto ng Panginoon na ang kakainin natin na tinapay or kakainin nilang tinapay ay walang pampaalsa kasi gusto ng Panginoon na pure yung kakainin nila, no? <clears throat> At nakakatuwang isipin kapag uh, inisip po natin, no, pag uh, pag, pag pinagnilay-nilayan natin yung mga pangyayari, no, na makakapag-celebrate lang sila ng feast ng tinapay na walang libadora o walang pampaalsa after ng uh, deliverance, no, or ng blood deliverance. Ibig sabihin talaga, mae-enjoy lang natin yung life with purity kung tayo po ay mahuhugasan ng banal na dugo ng Panginoon. Praise God. Kasi napakaganda pong uh, mensahe ito para sa atin, no? Na hindi natin makakayanan, hindi natin makakamit yung purity without the blood, no? Without the blood of Jesus. So, uh, kung gusto natin na mag-feasts, no, na may purity, then kailangan natin i-ask ang cleansing blood of Jesus. Yan. So, yan po yung nangyari dito. Sinabi rin po dito, no, uh, ang kakainin ninyo sa loob ng pitong araw ay tinapay na walang pampaalsa at sa ikapitong araw ay ipagpipista ninyo si Yahweh. So, pista or feast means celebration with joy. Ano po? So, dito makikita talaga natin na kaakibat ng purity, kaakibat ng kalinisan ay joy, no? Talagang inilalagay ni Lord yung joy sa heart natin. Kaya yung seven days na pagkain ng tinapay na walang pampaalsa, oh, so syempre, syempre wala kang ibang iti-take, hindi mga pure things, pure words from the Lord. So, talagang kahit tayo mare-refine, tayo magiging pure. And kapag pure, talagang merong kalakip na joy na inilalagay ang Diyos sa puso. Kaya sa pagdiriwang ng feast na ito, dito talaga makikita at mararamdaman ng bawat isa ang kagalakang nagbubuhat sa Diyos. Verse eight, sabi dito, sa araw na iyon, sasab- sasabihin ng bawat isa sa kanyang mga anak, ginagawa natin ito bilang pag-alaala sa pagliligtas sa amin ni Yahweh nang ilabas niya kami sa Ehipto. So ito po may mga paalala, no, na kailangan i-share, na kailangan ipasa sa mga susunod na henerasyon ang testimony, ang patutoong ito, upang hindi nila makalimutan, no? Upang hindi makalimutan ng henerasyon kung ano ang ginawa ng Panginoon sa mga Israelita. Kaya alam niyo po, natin yung Deuteronomy chapter six verses four to nine. Ang sabi po doon, Hear, O Israel, the Lord our God The Lord is one. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. And these words which I command you today shall be in your heart. You shall teach them diligently to your children. You shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. You shall bind them as a sign on your hand, and they shall be as frontlets between your eyes. You shall write them on the doorpost of your house and on your gates. Kaya dito ba makikita natin yung mahigpit na paalala, no, na ituro natin, ipasa natin sa mga susunod na henerasyon. Verse eleven, dadalhin kayo ni Yahweh sa lupain ng mga Cananeo, sa lupaing ipinangako niya sa inyo at sa inyong mga ninuno. Pagdating doon, ibukod ninyo para sa kanya ang lahat ng panganay na lalaki. O di ba paulit-ulit po, no? Kasi mahigpit po niya itong ipinapaalala. Kanya rin ang lahat ng panganay na lalaki ng inyong mga hayop. Lahat ng panganay na lalaki ng mga asno ay tutubusin ninyo ng tupa. Kung ayaw ninyong tubusin, baliin ninyo ang leeg nito, tutubusin din ninyo ang mga anak ninyong panganay. Okay? Darating ang araw na itatanong sa inyo ng inyong mga anak kung bakit ninyo ginagawa ito. Sabihin ninyo sa kanila na kayo'y iniligtas ni Yahweh mula sa pagkaalipin sa Ehipto sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Sabihin ninyo na nang magmatigas ang Paraon at ayaw kayong payagang umalis sa Ehipto, pinatay ni Yahweh ang lahat nilang panganay, maging tao o hayop. Ito ang dahilan kaya ninyo inihahandog sa kanya ang lahat ng panganay na lalaki. Ngunit ang anak ninyong panganay ay inyong tinutubos. Ang paghahandog na ito ay magsisilbing palatandaan tulad ng tatak ng inyong kamay o sa inyong noo. Ito'y pag-alala sa ginawa ni Yahweh nang kayo ilabas niya sa Ehipto sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Dito po makikita natin yung sabi niya dito, kapag kayo, sabi niya yung pagdating niyo doon, ang, ang tinutukoy po yung lupang pangako, ano, ibukod ninyo. So ibig sabihin, mangyayari po yung pag-consecrate ng mga panganay the moment na kayo ay dumating doon sa lupang pangako ng Panginoon. <clears throat> Sa verse thirteen po, sinabi lahat ng panganay na lalaki ng mga asno ay tutubusin ninyo ng tupa. So dahil nga po, lahat ng panganay ay belong sa Panginoon, yung donkey, which is, uh, <clears throat> uh, or lahat ng hayop na unclean or unacceptable sa Panginoon ay tutubusin nyo ng ibang hayop. Like for example, yung lamb, ganyan. Tapos, ang sabi nyo, kailangan nyo siyang bigyan ng substitute, no? Or kung hindi naman, ang sabi dito ay baliin ninyo ang liig nito. Yan. And sabi pa, tutubusin din ninyo ang mga anak ninyong panganay. At ang sabi po dito, kung ang tutubusin nyo naman ay ang inyong anak na panganay, ang pantubos nyo po dito ay pera or halaga, salapi na yan. Again, ginagawa po ito bilang pag-alala sa ginawang ng Diyos, no, ng, sa kanyang, sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Verse seventeen, sabi po dito, nang payagan na ng Paraon ang mga Israelita, hindi sa daan patungong Filistia sila pinaraan ng Diyos kahit na iyon ang pinakamalapit. Ayaw niyang ang mga Israelita ay mapasubo agad sa labanan. Baka magbago pa sila ng isip at magbalik sa Ehipto. Kaya sila ay pinaligid niya sa ilang patungong dagat na pula. Sila'y handang-handang makipaglaban. So dito po makikita natin may ibang way, the shortest way para makarating doon sa lupang pangako. Pero hindi yun inalaw ni Lord, no, na daanan nila. Kasi nga, kilala ni Lord eh, no? Kilala ng Panginoon talaga ang kanyang bayan, no? Kung gaano katigas talaga ang ulo. At lagi talaga silang mayroong remedyo, lagi silang mayroong option, ayan. Kaya naman, ang ginawa ng Panginoon, siya ay, sila ay pinaligid niya sa ilang. At sabi nga rin po dito, ayaw din ng Panginoon na agad mapasabak, no, or mapasubo sa laban itong mga Israelita. Kaya iniiwas niya rin ito kung saan nakapost yung mga military ng Egypt. Kaya maganda rin po itong ano, no, maging uh, sandata natin na kapag hindi pa talaga tayo ready sa laban, hindi naman tayo hahayaan ni Lord na mapasabak sa labanan eh, na uh, alam niya na hindi pa natin kaya, no? So, ipahihintulot niya lang sa atin yung mga pagsubok na alam niyang kaya natin. Yan. Kaya kumbaga talaga dito makikita natin na kung bakit meron tayong gustong-gustong gawin sa Panginoon pero hindi niya pa pinahihintulot kasi alam ng Panginoon na hindi pa tayo ready doon, no? Kaya kung hindi pa natin na-achieve yung gusto natin, ibig sabihin hindi pa doon ipinahihintulot ng Panginoon. Kasi maybe na yung tingin natin better yon, pero yung pinaglalagyan sa atin ni Lord is safer. O, mas safe. Okay. Verse nineteen. Ang mga buto ni Jose ay dinala ni Moises sa kanilang pag-alis bilang pagtupad sa kahilingan nito. Ang sinabi noon ni Jose, tiyak na ililigtas kayo ni Yahweh. Pag-alis ninyo rito ay dalhin ninyo ang aking mga buto.
Matindi yung pananampalataya ni Jose, ano po, na someday aalisin ng Panginoon yung kanyang bayan doon sa pagkaalipin, no? At alam ni Jose yung pangako na to kasi paulit-ulit na sinasabi ito ng kanyang mga ninuno like kay Abraham, Isaac, Jacob, no? So alam natin na pinanghawakan to ni Jose. Kaya ang kabilin-bilinan niya na kung aalis kayo, dalhin niyo yung buto ko. At naniniwala si Jose na ang Egypt ay hindi ang kanilang permanent residence, no? Hindi ito yung kanilang final destination, no? Kundi alam ni Jose na ito ay uh, isa lang sa kanilang daraanan. At dito, sa kanilang paglabas, no, na-fulfilled yung promise, no, kay Jose. At ganun din, yung nagawa din ng mga Israelita, yung ipinangako nila kay Jose. Verse twenty, sabi dito, umalis sila sa Sukot at tumigil muna sa Etam bago pumasok sa ilang. Sa kanilang paglalakbay araw-gabi, patuloy silang pinapatnubayan ni Yahweh. Kung araw ay may ay sa pamamagitan ng haliging ulap at kung gabi sa pamamagitan naman ng haliging apoy na tumatanglaw sa kanila. Laging nasa unahan nila ang haliging ulap kung araw at ang haliging apoy kung gabi. Praise God. Ang ganda lang, no? Kasi kung sinabi niya dito na may haliging ulap pag-araw, ibig sabihin, ito yung kanilang uh, cover, no? Cover, cover nila to para hindi sila sobrang masikatan ng araw, no? Hindi sila sobrang masunog ng araw. Dahil syempre, kung naglalakbay sila, naglalakad sila, di ba? Ang hirap kayang maglakbay ng sobrang init, no? So, grabe si Lord, no? Yung grabe yung protection ni Lord sa kanila kung saan binigyan sila ng haliging ulap para ito yung kanilang maging lilim habang sila ay naglalakbay. At meron din naman silang haliging apoy kung saan sa gabi, kapag madilim, meron silang liwanag na gabay para sa kanilang paglalakbay. Sabi nga po sa Psalms one hundred five verse thirty-nine, He spread a cloud for a covering and fire to give light in the night. O, diba? So, grabe, grabe si Lord. Meron pa sa Psalms eighty-four verse eleven, For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will He withhold for those who walk upright. So, ito talaga makikita natin na walang hing ipagkakait ang Panginoon sa kanyang mga anak, no?
Yung word na pillar po ay may kasing uh, salita na uh, Shekinah, Shekinah or divine dwelling place. At ito po ay ayan or katibayan ng presence ng Panginoon. Dito po makikita natin, no, na dapat mas mag- magkaroon ng mas matinding kumpiyansa, tiwala, at paggalang ang mga Israelita sa Panginoon sapagkat naranasan nila ang matinding proteksyon, ang matinding uh, biyaya ng Panginoon sa kanila. Subalit, matatagpuan natin at mababasa natin sa mga susunod na hindi naging sapat ang ginawa ng Panginoon sa kanila para sila po ay magkaroon ng matinding pagtitiwala sa Panginoon. Ah, sana po ay may natutunan tayo, no, sa ating uh, pagbabasa ng chapter thirteen. At uh, tayo po ay patuloy na magsubaybay sa mga susunod na kabanata sapagkat mas marami po tayong makikita at masasalamin natin ang ating sarili sa mga pag-uugali ng mga bayan ng Diyos or ang mga Israelita. Kaya naman po, sana po ay napagpala tayong lahat at dalangin ko po na ang bawat isa ay mapalakas ng salita ng Diyos sa pamamagitan po ng tulong ng Banal na Espiritu. God bless everyone!